Kiss! Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. Nadala ka, nadala ka. Yes! Okay, Kalingap na. Andito na siya sa upuan. Okay.
Ano ang nararamdaman mo ngayong gabi?
Sobrang saya po. As in, sobrang saya. Sobrang, grateful po ang puso ko ngayon. Hindi lang po dahil sa mga blessing na nahawakan, kundi dahil po sa presensya niyong lahat. Yung mga nag-attend po ngayon, sobrang saya ko po at na-appreciate ko po kayong lahat.
May gusto ka bang pasalamatan specifically?
Yes po. Unang-una po, ang gusto ko pong pasalamatan, <clears throat> excuse me, si God po. Kasi pinlift niya po in a very magical way yung buhay ko. Never ko po itong in-expect and sobrang grateful po ako sa mga taong ginawa niyang daan para matupad ko yung pangarap ko at para makarating ako sa kung asaan po ako ngayon. Yun po si Kuya Rab, si Kuya Val, Ate Edna, and ang buong Team Kalingap po. Sobrang grateful po ako sa inyo. Sobrang dami pong nagmamahal sa akin ngayon. Sobrang dami pong nagsusupport. Dahil po yun sa inyong lahat po. <laughs> Sa mga founders po ng four groups po namin, sa Team Dalit International Solid Family, Team Dalit Worldwide, Team Dalit International Italy, Team Dalit Philippines. Isang gift po na sobrang na-appreciate ko po ngayon na binigay niya sa akin yung collaboration niya po, yung pagkakaisa niyo pong lahat. Sobrang, sobrang saya ko po dahil doon. Hindi lang po dahil sa mga material na bagay. Hindi po yan yung pinaka na-appreciate ko po sa inyo at pinakamahalaga. Yung pagmamahal niyo po, yung guide niyo po, especially po sa mga times na sobrang down po ako. Minomotivate niyo po ako at pinapalakas niyo po yung loob ko at palagi niyo pong pinapatunayan na sobra-sobrang mahal niyo po ako kahit hindi niyo po ako kadugo at kahit hindi niyo nga po ako nakikilala pa sa personal. Sobra po yung pagmamahal na ipinaparamdam niyo. Kaya sobra pong grateful po ako sa inyong lahat. At ano po, lagi ko kayong pinag-pray. Lagi ko po talaga kayong pinag-pray kasi malaki po, malaki po ang naging parte niyo sa journey ko. Lahat po ng taong andito, parte po kayo ng journey ko sa kung asaan po ako ngayon at sa kung ano po yung meron ako. Lagi ko po yung tatanawing malaking utang na loob. Thank you po sa Team Kalingap, sa mga sponsors po na andito, sa mga VIPs, sa NCF, sa One Media, sa mga endorsement ko po dito, sa Cara Optic, sa Sandrino Francia Dental Clinic. Thank you so much po. At sa family ko po, sa mga friends ko po, thank you po at God bless po. Sana po nag-enjoy kayo at naging masaya katulad ko. God bless you po.
Me what you got, 'cause I don't care if they think we're mad to be falling in love with you. I'll do it again and again and again and again. Why would I fight the things I'm feeling? Let the space out here next to you. Like astronauts, we're in the night sky, and we won't come down. Take every inch of my body. Wanna dance with you all night long. Stop it, babe, you know we can't stop this. Come on and show me what you got. 'Cause I don't care if they think we're meant to be falling in love with you. I'll do it again.
Ano ba yung ate ni Medith? Medith? So tingin guys sa mga nag-sponsors dito mamaya. Babanggitin natin yan. Kanina, yung binanggit ni Papa Omar. Yes. Thank you so much, Mom Chona, Glo, Nini, Ara, Eileen, Paula, Janet, Lisa, Cheribel, Lynn, Elizabeth, Jonalyn, Emma, Merlita, Jean, Imelda, Adine, San Eza, Gina, Marife, Monica, and of course, syempre, Team Dalit International Solid Family from Mom Anarita Reyes from USA. Ito ba? Ano to? Gender reveal na ba to? <laughs> Ano ba yan? Ayan, meron pang balloons! Let's go! Ayan. Thank you so much sa mga surprises para kay Medith. Ayan, palakpak naman sa dami nagmamahal sa iyo, Medith. And another sash from, syempre, from Kalingap Don and Kalingap Rob. Maraming maraming salamat. Ilan yan, sir? 22,000 pesos. And meron pa.
Medith Mami Dems, 4,000. From S4 Supporters, Lesa, 4,000. Ate Jo Monteo, 2,000. Silent Sponsor Worldwide, 5,000. And Benny Salcedo of London, 6,000.
From Team Dalit Philippines, we have how much? 6,300 pesos. Another one. From another 6,000 pesos. Tita?
From Tita Joy Roses.
Tita Joy Roses. Ma'am, Tita Edna. Wow.
So, 25. Mansari na naman natin. <laughs> Nung last time birthday mo, mansari natin. Tapos ngayon, birthday ko, mansari natin. So, happy mansari. Meron pa yan, naiwan ko sa hotel. Sorry, ipapahabol ko na lang.
Ano yan? Dahil mahal na mahal ka, meron kang bagong laptop! Wow! From? Kanino to Kalingap Dan galing?
Thank you so much po, Mami Ana. Tapos sa lahat po ng nag-ambag, hindi ko po kasi talaga alam kung kanino galing lahat ng mga surprises. Pero sobrang thank you po. Magagamit ko po ito sa pag-aaral ko. Dahil na ngayon pong magsa-second year po ako, kailangan na kailangan po namin ng laptop. Thank you po.
Ah, may freebies, may kasamang speaker. Ayan.